Isa. May isa. L. C. 7. Tapos ito gamay nga L. Yan eh. Yan, tapos isa. Tapos kini. Tapos diri heart. Yung heart kini. Na heart. Padulong dito. Na. Heart. Kini heart. Tapos diri may slash. May isa ka kuang item oh. Jewelry. Tapos kini oh. Last tumoy sa kuan sa dulong gitna. Ito code 5 center, code 5. Tapos meron dito up, tapos down. So N, up, down. Dalawa. Wala, basag na. Up and down yung chamber. May gates. <clears throat> Ayan. Up, tapos down, tapos gate.
Tapos mouth. Yan, metal mouth. Sarangola. Markang sarangola. Yan. May dash. Tapos yung 1. May dalawa nasa gilid. Hinati din pala to. Sarangola. So nasa taas yung isa. Baka nasa tuktok. Kasi yung isa nasa dulo. So ito, ayan. Nasa gitnang dulo yung isa. Dito naman may up. So may down. Yung down nandun sa dulo. Dito sa tuktok na yan. Sa gitna. Tapos ito SARANGOLA MARKER. Oh, SARANGOLA MARKER yan. Ito yung ano niya, tulis. Tapos pabilog na. Yan, pabilog. Sarangola. Tapos may mouth. Metal. May dalawa na sa gilid. So doon may up and down. Yung isa nasa gitnang dulo, dito up and down. So itong isa pataas. Ibig sabihin nandun sa taas, nasa tuktok din. Hinati din pala. Pero pareha silang nasa gilid. Ayan o. Palipad. Tapos metal all mouth dyan. Tapos dalawang guhit. So ibig sabihin dalawa nasa gilid. Dalawa. Ayan. Dalawa nasa gilid. Metal. Ito naman. Parang wala. Hindi na makita mga buk. Ito. Mahabang din niya. Ayan. Tapos ito. Ayan. May nakasulat pa pala dito. Ay, wala na. So, mula dito, kasama pa yata to. Hindi na. Kasi ito yung dulo. Ayan, pababa. Tapos dito.
So ito yung mula dito sa ceiling. Ito yung ceiling doon sa pinakadulo ng bato. Andun sa taas, aakyat ng taas. So nasa taas yung isa. So ito chamber, meron up, down. So pareho sila, nasa gilid pero nasa gitnang bahagi, center. Nasa gilid pareho pero nasa center. So ayan, dalawa din oh. Yan. So sa itong bato na to may dalawa. Nasa gilid pero sa gitna. Nasa gilid pero gitna. May marka din to, may palatandaan dito mga buk. Yan. May palatandaan din to. So up and down. Sarangola. Metal. Metal to, bilog. Na may mouth metal din. Dalawa nasa gilid. Nasa gilid pero nasa gitna. Ayan, dulo yan eh. No? Nasa gitna. So may mga palatandaan din to mga bok. Ay. So ito umbrella marker, ay umbrella marker, kanji. Kanji ng umbrella yan, hindi yan code 5. Iba yung code 5 mga bok, ito matulis. So parang partner mo na to eh, na <clears throat> hindi mo pa naibigay yung sahod, makipot. Pero yung partner mo na nabigyan mo ng sahod, ayan, bigay, bigay, bigay na bigay, bukang buka. So umbrella, kanji ng umbrella yan mga bok. So ibig sabihin doon, may takip din, may palatandaan din to. So ito namang heart, ayan. So alam niyo na kung anong ibig sabihin ng heart. So ang alignment nito north-south. Tignan natin kung north-south ba. Pero ito heart muna. Heart, tapos yan, chamber. Chamber, may isa, one, maliit. Ito medyo malaki. So 771. Yung isa, ayan, yung isa medyo malaki to sa 7. So Tignan natin kung ano tong 7 na binigay niya. Kasi may 7 din na maliit. So baga ito 7 yards. Ito naman, yung isa naman 7 feet lang yung distance. So hindi ko pa alam kung alin dito ang, kung saan tayo dito magsusukat. Baka doon mismo. Ito siguro yung umpisa dito magsukat. 7 feet yung isa. So mula dito papunta doon sa taas 7 feet. So ibig sabihin nandito lang. Yung isa naman 7 yards mula dito kasi pareho itong nasa gilid eh. Ayan. May dalawa na nasa gilid. Sa yun naman nasa may marka tayong up and down na nasa dulo pero sa gitna. So dito mag-umpisa tayo dito. Ayan. Pocket. Nandun, ito rin siguro yung 7 feet. So nandito lang sa gitna ng ano yan, kanto. Yung isa naman 7 yards nandun. So mula dito, ayan yung marka na to, yung sarangola. Mula dito sa sarangola, 7 yards papunta doon. So tamang tama. 7 yards up and down nasa gitna. So ito mga buka, yan. N, letter N. So ano yan mga bok? Up. Ito, up. Ito naman down. No, magkarugtong yan mga buka. Yan oh. Ito hindi masyadong buka. Ito bukang buka. So ito namang triangle na to, yan. Yang triangle na yan, ibig sabihin itong bato na to, itong sinulatan nila, itong minarkahan nandito. So yung sa center tayo ng ano na to, sa gitna ng dulong bato. Nasa dulo, pareho nasa dulo sila. Tapos mula doon sa, so ito nasa ano yata to, sa kanto. Kasi hindi ko pa masyadong ano tong umbrella na to eh. Umbrella, kanji ng umbrella. Tapos may heart doon. Ito, heart to. Yung heart. So yun namang nakalagay doon, sukat. Sukat, tapos heart. Tapos dito umbrella marker. Ay umbrella, oh, umbrella marker yan. Kanji ng umbrella.
Tapos dito naman, yan yung bato. Ay, triangle na may nakasulat na code 5. So ibig sabihin dulo, nakasulat tong code 5 sa dulo. So ibig sabihin sa dulo ng bato, sa gitna. So may mga palatandaan siguro to ng mga bok kasi yung isa doon may palatandaan din nasa gitna ng C. So ibig sabihin may palatandaan din tong isa. Akala ko buo, hiwalay din pala to. So dalawa. Ayan. Parang 4 siya tignan pero V, up and down yan mga bok. Up and down yung chamber. Ayan, gates. Gates pala, sorry. Gates yan. Up and down yung gates na may sukat na 7 yards at 7 feet. So 7-7 ang sukat nila. Saranggola. Ibig sabihin metal. Dalawa sa gilid. Sa gilid ng bato. Yan. Opening. Mouth. Metal mouth opening or in front or bato. So ito, dahil sa nakadikit yan sa saranggola na paakyat, so itong in front na to, so hindi ibig sabihin na front dito sa kinatayuan ko, kundi andun yan, aakyat yan dun sa taas. Susukat lang tayo ng 7 feet mga bok. Ayan, papunta doon. Ang hirap akyatin. So ngayon ko lang to nakita mga bok, ano. <laughs> Ay, Ginoo naman oh. So ayan, 8 ay 7 pala, 7. So sa ano to, tawag nito, sa treasure code, ano yata itong tawag nito, silver. Itong marka na to, silver. Meron pa palang isa. Yan. Yan. IL. IL. Puro naka-shaft. Nasa gilid. Yung silver siguro. Yung silver nasa gitna. Yan o. So tignan muna natin to mga bok kasi tignan natin kung silver yan ang laman nito. Isa, dalawa. Tapos sa gilid. Nasa gilid nilagay. Yan. Saranggola pataas. So itong mouth na to, wala to dito sa harapan. Sa harapan doon. Sa taas yan, paakyat.
Nakakatakot tong bato na to. Basag daw. So bagong marka na naman na ano mga bok, nasusumpungan ko, no. I tapos L. May kahoy yata dito. Ay hindi yan kahoy. Hindi yan slash eh. Diretso yan. So direct. Ah! Alam ko na. So yung sa gilid, ito. Itong gilid na to, yung dalawa nasa gilid. So yung isa pataas. Yung isa dito sa galing doon sa taas, dito pababa, dito sa ceiling. So alam ko na. <laughs> Ganun pala yun. Pareho sila na nasa gilid. So yung isa pataas. So yung isa pataas, yung isa naman mula sa taas pababa. Yan yung ceiling mga bok. Yun doon, no. Yan. Nakaganyan yan. So yung isa nandun. Itong isa pataas nga, ito yung susundan. So iba ang ibig sabihin mga bok, ano. Meron yan sa ano, meron yan sa codebook, silver, pero iba dito. So walang kwenta yung codebook na yan. <laughs> Walang kwenta yan. So ito na. So ito hindi ko pa masyadong kung ano, kasi markings ay markings, kasama kasi sa markings, hindi kasi katulad dun sa kay Izanagi na ay dito doon sa tubig na ano, yung pinuntahan ko doon, hindi katulad doon ginawang pointer. So ito hindi ko pa masyadong alam to. Ang alam ko lang kasi umbrella, so may takip. Siguro manipis lang. Kung hindi manipis, kahit kung makapal man, malambot lang. Kanji ng umbrella yan mga bok, ayan B. Iba yan dito. Ito yung code 5 sa center. Ito yung bato na to. Sa bato na to, meron doon sa up, meron din dito sa down. Tapos ito yung up, ito yung metal shaft. Yung isa nandun sa taas. Ito naman, itong metal na to, sasabayan doon. Itong mouth na to, sasabayan doon sa ano, dito sa saranggola, ililipad yan eh. May dalawang item na nasa gilid. So mula dito, paakyat. Yung isa paakyat. Yung isa naman mula doon sa taas pababa. Yun yung ceiling. Ito.
Yan sa ceiling mga bok. So ayan o. Ariko, ariko. Yan. So itong 7 na to, yung parang 7, hindi nakikita. Ay, parang hindi yata pansin. Ayan o. May tawag nun, may linya. Isa. No? May linya. So doon, paakyat tayo kasi nandun yung isa, nandun dito banda yung isa. Nasa harapan, pero nasa bandang gitna dito sa kanto. So dito naman nasa baba, pero nasa ano, sa gitna din dito, nakatingala. <laughs> Ang hirap. So dalawang item pala to. Akala ko isa lang. So ito yung butas. Ayan o, butas yan, dalawa. Yung isa, dalawa. So up and down. Tapos may sukat doon na kanji. Ay, kanji. Numbering system ito ng ano mga bok ng IJN. Yan. So yung isa malaking 7. Ito namang maliit na 7 doon sa taas. Yun sa taas doon. Ito yung maliit na 7. So ibig sabihin dahil may dalawang 7 dito, malaki at maliit. 7 yards tapos 7 feet. Yan, dalawang item na heart na naka-shaft pala. Ito pa pala, kasunod ang shaft. Shaft marker yan mga bok. Ito. Yan. Shaft marker yan. Hindi yan chamber, shaft yan. Na kung saan yung mga shaft puro naka-heart, puro may heart. Na heart yan. Hindi ko lubos maisip pa tong ano na to, yung umbrella code. Kanji ng umbrella. So ito naman bato. So sa bato na to nasa dulo, gitna. Na kung saan yung isa nasa up, yung isa naman na down. <clears throat> Down. Ito yung si Gates. Gates lang yan. Imperial Regalia Code Gates.
or rock, pero yan gates lang yan. So ito sarangola pataas. So mula dito sa sarangola mga bok, kasi ito na yung nagbibigay ng ano, ayan, may dalawa sa gilid daw. Ayan kasi mouth yan eh. So dito tayo magsusukat. So saan ba? So magsusukat tayo papataas. Yung isa naman galing sa taas pababa. Dito hanggang dun, ay, ito yung susukatan, hanggang dito yung sukat natin mula dito. So 7 feet mula dito paakyat. Yan, paakyat doon. So nasa harapang gitna. Dito daw gitna sa center dulo sa gitna dyan. Yung isa naman, so mula dito papunta naman doon 7 yards. Tama, kasyang kasya eh. So yun. Ganito ako magdekode mga bok. So actual to. Napakalaki ng bato. Akala ko pa naman ito isang ano lang, isang tawag nito, isang deposito, dalawa pala to. So may bago na naman kayong natutunan mga bok, ano. <laughs> So yun mga bok, may dalawang deposito. Yung isa nandito. So 7 yards mula doon sa kite marker, yun, sarangola, papunta dito 7 yards. Yung isa naman mula doon 7 feet. So nandun. Itong bahagi na to yan. Itong bahagi na to 7 feet kasi papunta yung sarangola doon eh. Kasabay niya yung mouth tsaka metal papunta doon. So ayun. Panibagong kaalaman na naman yan. <laughs>